Oh, ayan na mga ka-explore, nakapagpalit na ako ng baterya. Oh, hindi na nagpaparamdam yung babae. Oh, susubukan pa rin natin kausapin. Miss, pwede po ba kayo kumanta ulit? Hindi na talaga nagpaparamdam yung babae mga ka-explore. Miss, pwede po ba kayo kumanta ulit? Ayun mga ka-explore, uh, nawala siya. Pinagtataka ko. Uh, bakit siya kumanta? Ano ang uh, gusto niyang ipahiwatig? O ano yung gusto niyang iparating sa akin? Siya ba ay may ibig sabihin o siya ay nananakot lang? O hindi ko siya matukoy kung si, uh, siguro hindi naman siya aswang kasi kumakanta siya eh. Posible na siya ay totoong tao. Pero sa sobrang lapit ng boses niya, bakit hindi ko siya nakikita kung totoong tao siya? So yan yung tanong sa akin. So ano kaya siya? Kasi malapit lang yung boses niya dito eh. Nung kung narinig ko yung boses niya, yung kanta niya, malapit lang. So dapat sana nakikita ko siya kung tao siya. Nag-ano rin naman ako sa mga ay, ibabaw ng puno pero wala pa rin akong nakikita. So kung aswang man siya, ah, wala akong nakita. O kahit mata lang niya yung makita ko na nagliliwanag, wala, wala akong nakita na mata. Oh, ayan mga ka-explore, no? Ah. Miss, magpakita kayo, miss. Kung hindi siya magpapakita o makikipag-usap, uuwi tayo nito ngayon nang walang walang tayong nalalaman o natutuklasan dito sa area na to. Ayan o, uh, may mga puno dito mga ka-explore, tapos maraming bagon, tapos dyan sa likuran ay masukal na kawayanan. At meron pang mga bagon doon, no, sa ibabaw.
Dito may mga bagon din dito. So ganito talaga dito sa bundok mga ka-explore. Merong mga uh, malalaking baliti dun sa ibabaw. Tapos yung mga galamay nila o yung mga bago nila, ah, yun yung umaabot dito sa ibaba. Hmm. Uy, may hala, may boses ng babae yung narinig ko ah. Nandun. Siya kaya yung kumanta? Nandun banda. So, susundan natin. Doon tayo magpunta. Baka sakaling siya yung kumanta kanina. Kasi may narinig akong boses na parang babae doon. Doon tayo papunta mga ka-explore. Dandahan lang tayo. Doon papunta mga doon papunta mga ka-explore. Hmm. Ayan na naman yung hmm. Hi. Ayan na naman yung boses ng halimaw. Sige, umatake kang halimaw ka. Hindi lang yung babaeng kumakanta yung nandito. Andyan pa rin yung boses ng halimaw. Sige, umatake kang halimaw ka nang magkaalaman tayo. Lumabas kang halimaw ka. Tinatakot mo lang yata ako eh. Mm, mm, mm. Oh, para. Ayan na naman yung wakwak.
Yung wakwak na duwag. Yung wakwak na Yung wakwak na duwag. Ayan na naman. Ikang wakwak ka, huwag mo akong takutin kung di mo ako kaya. Kung matapang kang wakwak ka, lumapit ka dito. Tikamay na wakwak to. Ano bang klaseng mga elemento to? O nilalang to? Magpaparamdam, mananakot, pero hindi naman pala susugod. Mga mga inutil to ah. Mm. Uy, uy, hala, hala. Uy. La, malaking paniki. Malaking paniki mga ka-explore. Ayan. Saan na napunta yun? Oo. Ano yan? Sa, saan na yung paniki na yun? Putig tiil. Minsan dito sa gubat mga ka-explore. Oh, yan na naman. Oh. Biglang sumalubong yung paniki. Hmm. Yan, nahulog yung dahon. Nasaan na kayo? Natatakot ba kayo?
Tumahimik yung paligid ah. Tumahimik yung paligid mga ka-explore. Ayun, nawala na sila. Nawala na yung matatapang na boses at duwag na wakwak. Tapos yung babae. Ewan ko kung nasaan na. Hmm. Wala. Uy. Nandyan banda yung boses ng babae. Lalapitan natin. Miss, nandyan po ba kayo? Magpakita kayo? Or makipag-usap? Gusto ko lang po kayo makausap o makilala. Miss? Miss? Napaka-creepy ng area na to. Ang daming bagon. Ayan o. Oh. Uy. Tumat tumatawa yung tumatawa yung babae. Saan kayo, miss? Saan kayo? Uy. Uy. Sino kayo, miss?
Sino kayo? Bakit kayo tumatawa, miss? Huy. Miss, pwede ka bang makausap? Bakit ka tumatawa? Uy. Lala. Miss, bakit kayo tumatawa? Sino po ba kayo? Nasaan kayo, miss? Nasaan kayo? Miss, nasaan kayo, miss? Gusto ko po, gusto ko po kayong makausap. Bakit kayo tumatawa? Bakit kaya siya tumatawa, mga ka-explore? Masaya ba siya? Bakit kaya siya masaya? Anong ikinasaya niya dito? Napakagubat dito at gabi pa at tahimik yung lugar. Hindi naman masaya dito sa lugar na to ah. Yeah, tingnan mo yung paligid oh. Napakasukal ng lugar na to, pero bakit siya tumatawa? Ang problema eh, hindi ko siya nakikita. Ano? Saan kayo, miss? Putik tiil na babae ito ah. Di kaya nagtatago yun? Wala naman. Baka may nagtatago ditong tao ah. Pinaglalaruan mo lang siguro ako ah. Putik tiil to.
Lalalala. Umiiyak na naman siya. Umiiyak na naman siya. Miss, bakit kayo umiiyak, miss? Huy. Huy. La. Nako. Bakit kayo umiiyak, miss? Hindi ko naman kayo inaano ah. Miss, pwede po bang pwede po bang makipag-usap ka sa akin nang malaman ko kung ano yung gusto mong, uy, ano? Ano yung gusto mong iparating? Bakit ayaw mong sumagot? Grabe to ah. Uy, parang hindi na maganda to ah. Pinaglalaruan talaga ako ng elementong to o, o tao man to. Pero sigurado hindi to tao, hindi nakikita eh. Napakata nakakatakot pa naman dito ah. Miss, nasaan kayo, miss? Bakit ayaw niyo akong kausapin, miss? Anong klaseng nilalang to ah? Tinatakot mo lang ba ako, miss? Sinasabi ko sa'yo, miss, hindi ako natatakot sa'yo, miss. Ano ba to? Miss, nasaan ka, miss?
Di kaya may aswang dito sa ibabaw na pinaglalaruan lang tayo? Uy, lalala. Uy, ano yun? Hala? Hala? Parang may lumipad sa ibabaw. Ay, ano? Nahulog yung mga dahon. Ano ba yun? Ano yun? Uy, talagang may, talagang may kakaiba dito. Ano ba to? Parang pinaglalaruan ako dito ah.